Makulit PH, your passion lover channel. Mag-subscribe ka na!
Matapos ang kontrobersya, muling nagsalita si Pinoy vlogger Adam Genato na kasalukuyang nasa Thailand para sa Miss Universe 2025 coverage. Nag-viral ang interview niya kay Maria Ahtisa Manalo matapos itong ma-misinterpret online at marami ang nagsabing nag-iimbento siya ng kwento dahilan para dagsain siya ng bashers. Sa kanyang live kasama si Madam Chona, nilinaw ni Adam na biruan lamang ang usapan nila ni Ahtisa. Hindi raw totoong hindi nagustuhan ni Ahtisa ang sinabi niya, kundi nagkataon lang na iba ang dating nang lumabas ito sa social media. Ayon sa kanya, matagal na silang may biruan sa Thailand, kaya na misinterpret ng mga netizens ang tono at context ng sagot ng beauty queen. Pinagtanggol din siya ni Madam Chona na nagpaliwanag na hindi nakikita ng bashers ang totoong nangyayari on ground. Umaasa sila sa edited clips at posts, kaya lumalayo ang storya sa aktwal na sitwasyon. Nadagdag pa sa gulo ang maling akala tungkol sa biyahe papuntang Pattaya. Inisip ng fans na nagpahinga ang candidates, pero ang totoong dahilan ay hindi natuloy ang trip dahil hindi pa dumarating ang kanilang luggage. Kaya nasabi ni Adam na nagpahinga si Ahtisa, hindi ito literal na rest day, kundi simpleng context ng conversation nila. Sa huli, sinabi ni Adam na wala na siyang magagawa kung patuloy siyang babash. Mas pipiliin na lang daw niyang mag-focus sa trabaho at hayaang mag-ingay ang mga nagbabase lamang sa social media at hindi sa totoong pangyayari.